Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang kapistahan ng Poong Jesus Nazareno. Ngayon po ay January 9, 2025 at ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Mga Bilang, chapter 21, verses 4 to 9. Noong mga araw na iyon, nainip ang mga tao sa pasikot-sikot na paglalakbay. Nagreklamo sila kay Moises. "Inalis mo ba kami sa Ehipto para patayin sa ilang na ito? Wala kaming makain ni mainom. Sawa na kami sa walang kwentang pagkaing ito." Dahil dito, sila'y pinadalhan ng Panginoon ng makamandag na ahas at sino mang matuka nito ay namamatay. Kaya't lumapit sila kay Moises. Sinabi nila, "Nagkasala kami sa Panginoon at sa iyo. Idalangin mo sa kanyang paalisin ang mga ahas na ito." Dumalangin nga si Moises at ganito ang sagot sa kanya ng Panginoon. "Gumawa ka ng isang ahas na tanso. Ilagay mo iyon sa dulo ng isang tikin at sino mang natuklaw ng ahas na tumingin doon ay hindi mamamatay." Gayon nga ang ginawa ni Moises. Mula noon, lahat ng matuklaw ng ahas ngunit tumingin sa ahas na tanso ay hindi namamatay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa parokya ni San Jose, kami po ay nakikiisa sa pagdiriwang at bumabati sa lahat ng mga deboto ng Poong Jesus Nazareno. Maligayang kapistahan po sa ating lahat.
Muli, ang imahe ng Nazareno ay imahe na kung saan ay nagpapaalala sa atin ng dakilang pag-ibig ng Diyos. Binuhat niya, pinasan niya ang krus na iyan dahil sa kanyang pag-ibig sa tao. At yan din ay sumisimbolo sa pag-asa na anumang dagok ang dumating sa buhay ng tao, anuman ang problema o pagbagsak, lahat tayo ay kasama niyang babangon. Tutulungan niya tayo, kung kaya't ang imahe ng Nazareno ay lagi nagpapaalala na may pag-asa ang bawat isa sa atin. Huwag tayong basta-basta sumusuko, may kakapitan tayo at lagi, no, tandaan natin sa panahon ng kagipitan, sa Nazareno lang tayo kakapit. Huwag natin bibitawan ang ating pananampalataya dahil lamang sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang Panginoon, no, ang Poong Jesus Nazareno, upang lagi tayong mapaalalahanan ng kanyang dakilang pag-ibig. At sa ating unang pagbasa, narinig natin ang paggawa ng isang imahin na kung saan tinititingnan ng mga tao at ang sino man tumingin dito ay maliligtas o hindi mamamatay. Ganyan din po ang imahin na isinasalarawan ng imahin ng Poong Jesus Nazareno. Mayroon tayong Diyos na nakakaunawa ng ating pong pinagdaraanan. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Maligayang kapistahan ng Poong Jesus Nazareno.